Yes, hindi na naman magkanda ugaga ang KimPau fans sa latest kissing scenes ni na Paulo Avelino at Kim Chiu sa What's Wrong with Secretary Kim, kung saan kasi tila mga gutom daw ang dalawa, kaya naging mukbangin daw ang halikan nila but with love.
Ay,
Naloka nga ang mga fanay dahil may higupan portion daw dito, kaya taob lahat sa dalawa na ngayon tinawag na the new King and Queen of Mukbang. Ano
Oo, di ba?
oh, ay basta after nung kay Gob, ano ba
masasabi nyo dyan?
Ay, kinukumpara nga eh, kinayasa sa kay Gob.
yun? Oh, di ba yun? Si Yasu tsaka kay Gob.
Sabi oh, kinukumpara sa ano nila, mukbangan
Oo.
Oh.
ng dalawa.
Oo, oo.
Sino ba talagang totoong Higop King? Si Gob ba o si Paulo Avelino?
<laughs> Si Paulo.
Sa palagay nyo?
Oo.
Correct.
Oh.
Basta,
Pero alam nyo, di ba, lagi ko sinasabi noon, abangan natin yung mga, kasi matindi
Mm.
eksena, susunod.
talaga ang mga kissing scene ng Korea eh.
Mm.
Di ba?
Mm. Mas matindi raw dito?
Oo. Ano nila eh, kumbaga, hinihigatan, ano ba tawag doon?
Oo.
Hindi nila pinapantayan eh.
Hinihigitan.
Hinihigitan pa nila.
Oo.
<laughs> Oo, lola mo.
Live na live kasi.
<laughs> Diyos ko!
Diyos ko, wag naman sa live eh. Ang manitsnits. Di ba?
<laughs> Yan.
Di ako makatayo.
Pero alam mo, yung KimPau na yan talaga, feeling ko may patutunguhan talaga na seryoso yung balang araw.
Oo. Oo.
Feeling ko yun, ha.
Oo.
Oh, parehas tayo, feeling ko, matutoy sa love.
Oo. Hindi ka ba naman, di ba, kahit mo sabihin mong yung kiss, sabihin mong arte lang, hindi. Alam mo yung mga behind the scene nila, ha? Parang ano, after pa, halimbawa, nag-cut halimbawa yung
May kissing scene? Behind the scene?
Mm.
director, hindi sila agad bumibitaw.
Ay, sarap na sarap si, ano, Paulo.
Oo, kaya nga sabi ng mga fans, oo,
Hindi naman, nasarap-sarap, makatrabaho lang, pero todo bigay sila.
Sarap maka-work.
Yun ang tamang
correct.
Oh,
term.
Yes.
kasi, yun ang work nila, di ba?
Oo. Oo.
Bigay-bigay tuod na, pero baka with feeling si
Oo.
Oo, kaya nga
Paulo.
O, yun sabi ng mga fans ng
Oh, may
sabi ng mga
KimPau.
feeling si Bakla.
Oo. Oo.
fans, kuya, ay mas masarap daw panoorin yung mga behind the scene nila
Ay.
Correct.
kaysa dun sa mismo eksena. Kasi mafe-feel mo na parang totoo daw yung nangyayari.
Kasi behind the scene, oh, kasi behind the scene, di na papakita, pero ito ay pang kanila lang, di ba?
Oo. At first time nilang makita si Kim na ganun ka-daring, ha?
Oo, totoo.
Pagdating sa kissing scene, dahil hindi niya ginawa, 'di ba? Sa ibang mga series na ginawa niya.
Tama, tama.
Ibig sabihin lang, ay ano, feel niya si Paulo.
Ay, ganon.
Oh, ganun lang naman.
<laughs> Oo.
Baka may nararamdaman na talaga si Kim.
Pero alam mo, may napanood nga ako na talagang si Pau naman, talagang naman sumusunod din siya kay Kim. Parang mag-twinkle, twinkle, little star ka nga, parang ganon.
Oo. Oo, 'di ba? Parang naging, oo.
Ginaya niya, talagang sumusunod siya kay Kim. Kumanta man siya ng twinkle, twinkle.
Parang
<laughs>
Oh.
nagiging komedyante na nga raw din si Paulo na hindi siya ganun before.
Mm.
At least nadadala siya ni Kim.
Oo.
Oo.
Kasi seryoso to eh. Eh, kikay-kikaya ito si Kim Chiu.
Oh, pero natawa ako talagang komedyante si Kim Chiu, ah. Yung ano sa Showtime, di ba?
Oo. Oo, eh, tama.
Oo, ikwento mo nga yan.
Kasi 'di ba meron silang portion doon kung saan may question and answer.
Oo. Oo.
Tinanong, 2016, anong pelikulang pinagsamahan ni Bea Alonzo at Gerald Anderson?
Okay.
Correct.
Nag-alisan ngayon sila, Vice.
Para sinadya talaga na ano?
Sinadya,
Oh.
Oo.
naiwan si Kim.
Okay.
Tapos, gumano na siya ng buzzer.
Siya nang sumagot,
Oo,
Oo.
kumbaga.
sumagot siya.
Oo.
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
Your Honor sa
<laughs>
Sabi.
comedy, di ba?
Ah, ko.
<laughs> Oo, di ba?
No.
Parang imposible, di ba?
<laughs> Oo.
Tawanan talaga.
Oo. Anong pelikula yon?
Yung ano,
Yung sinasabi na pinagsamahan.
Hindi ko rin maalala, Your Honor.
hindi ko ba sa Sir Cinema?
How to Be Yours, di ba? Kung
Ah,
Hindi ko na
matatanda. Ay, hindi ko
hindi ko rin matandaan, fairness.
matandaan din.
alam kung to ba, How to Be You ba o How to Be Yours. I-ano nga
Ang how,
Oo.
natin?
hindi yan.
Yan.
<laughs> Yoon.
Anyway
Oo.
How to be you.
talaga, si Kim talaga bonggang atake niya.
Oo.
Nung komedyante na siya talaga, may timing siya.
In first, kikikain siya, di ba? Ito, umaasa na, chain pipi na, di pa niya masabi.
Uy, si Kim ah,
Imposible. Comedy lang siya.
How to Be Yours.
How to be
How to Be Yours.
Oo, 2016.
yours.
May bagong endorsement naman si Kim sa Sunday ah, ilo-launch siya ah.
Ayan.
Oo.
Oo.
Baka doon sa Anits.
Eh, hindi, ba, hindi, iba, iba.
Yun na yun, doon ulit. Ay ba?
Iba na naman.
Sa kalaban.
Oo.
Ay, so abangan din, may announcement din ulit, di ba?
Oo, pero sa kalaban, hindi kay
Oo.
Ah,
At
ano, hindi ko alam.
okay. Kay Ma'am Rain.
sa ano ha, sa June 9, 'di ba yung kanilang Dubai at saka June 30 naman sa kanilang ano, Europe na nandyan si
Ay, bongga.
Oo.
Marcelita ang ating kaibigan.
Yes, Marcelita, hello.
Ay, Marcelita, hello.
Tia L, 'di ba?
Oo.
Sina
At syempre, di
Yung mga
Level-Headed Virgo.
ba?
kaibigan natin, di ba? Papasalamatan ko siyempre kagabi si Joel Peña,
Kagabi, oo,
Oo.
yung presidente ng Lipa Tourism Council, di ba?
oo. <laughs>
Oo.
Nandun sila kumpleto.
Bonggang-bongga. Thank you very much, Joel Peña. Sabi nga niya, nung pumunta siya sa akin, parang nasa Lipa siya sa Dal 8, pray love Lipa. Kasi umit sila sa daan ko, nag-pray din muna bago kumain. At talagang nagmamahalan ng lahat ng bisita ko kagabi, di ba? Si
Oo.
<laughs>
Joel Peña, asan, Eat, Pray, Love Lipa. Joel Peña, thank you for